Ito na naman tayo para sa ating ay rekado ngayong araw. Alright, idol, dahil bumili lang ako ng pusit at gusto ko ng uh, masarap na pusit si Caromel uh, Bibit ng Marcos Ilocos Norte. Ayan, uh, magandang araw sa inyo. At uh, ito lang yung mga kailangan natin. Gagawa tayo ng chili garlic squid. Ayan. One half kilo ng pusit, linisin natin at hiwain. Alam niyo na kung paano linisin at paano hiwain. Limang butil ng bawang, isang uh, uh, sibuyas, hiwain na manipis at saka labuyo. Ayan, kasi chili, dapat merong sili at gusto ko hindi lang dadalawa. Gawin na natin sampu. Alam niyo, ang sili ay nakakawala yan ng uh, mga anik-anik sa ating uh, respiratory system. Ano? Magsili ka, tingnan mo. Ayan. Hindi ka masyadong sinisipon, inuubo, hinihika. Lumunok ka lang ng sili. At dalawang kutsara ng oyster sauce, toyo, at saka suka at uh, ketchup. And then mantika and paminta. At sa kawali, painitin natin ang mantika, igisa natin ang bawang hanggang sa ito ay mag-golden brown. Idagdag natin ang sibuyas, lutuin hanggang sa ito ay lumambot at susunod natin ang susunod sili at saka iluto natin ng kaunti. At pagkatapos niyan, uh, ilagay na natin ang uh, sa malakas na apoy. Ito wag natin uh, masyadong i-overcook, no? Lagyan natin ng uh, suka, toyo at saka oyster sauce, ketchup at pagkatapos timplahan at uh, yung ating uh, yung ating uh, pusit. Ayan, o, squid. At eto na, okay na to. Tikiman time. Meron ka na masarap na chili garlic squid recipe. Kasama si si Idol Shanti Papi sa I F M, Idol Mong F M. Supay uh, eleven thirty-four ang ating oras. Magandang umaga.
Friday, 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 I F M.
ninety-nine point five Laoag.
Saturday, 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 I